Tinan mo nga naman ang swerte bay ng tao. Tinan mo yung dalawa.
Oo nga, no? Sexy naman si Kate at mayaman pa.
Aba, ay gwapo naman si Elvin.
Talagang bagay na bagay silang dalawa.
Nakakainggit ba yan, oh?
Oo.
Hindi ba, Ana? Anong ginawa mo dun?
Ewan ko sa'yo.
Andy! Sandali lang! Andy! Huwag mo ko iwanan! Bakit mo ako iniwan? Nagseselos ka ba?
Oo! Nagseselos ako! Dali! Buksan mo itong pinto! Wawasakin ko to! Bibi!
Ano ba to? Sandali lang. Edo. Eh, Edo, ba't ka ba nagkakaganyan?
Nagtatanong ka pa? Parang di mo alam kung ba't ako nagkakaganito eh.
Edo, di ba pinag-usapan na natin to? Alam mo namang mahal kita, hindi ba?
Mahal! Mahal ba yung lagi mo kasama na yun?
Hoy, ikaw, tumigil ka. Talaga hindi mo naintindihan ang mga sinabi ko. Mareremata na ng bangko ang bahay na ito. Saan tayo titira? Sa squatter? Sa inyong dalawa ko ipapamana ang bahay na ito!
Mm-mm.
Isa pa kayong konsentidor eh. Kahit na maghirap ako, kahit na sa squatter ako tumira, ang importante makasama ko doon si Pipi.
Tama na. Ay, ah. Mm.
Oh, oh.
Ah. Teka.
Oh, ano?
Mama! Nandiyan na sina Doña Luningning, si Big Boy at saka si Don Ernesto!
Sino? Doña Luningning? Si Pogi! Ay!
Hindi naman kayo mag-ina.
Edo, I'm sorry,
Bastos talaga.
Mabuti pa!
nabigla lang ako.
Harapin ko na yung lalaking yan!
Naku!
Naku, wag! Wag!
Wag, wag mong gagawin yan.
Pigilin mo, anak! Pigilin mo! Ay, pinto, pinto, pinto!
Ay! Mama!
Dali!
Ang alak! Ay! Ay! Nahulog!
Ay, ay, Jimmy, ah!
Dali! Jimmy, oh!
Oh! Labas kayo dyan! Dali! Dali, dito,
Ilip!
Oh, oh.
dito, dito.
Yes, ma'am.
Hoy, balot yung tako!
Dali!
Dali, dali!
Iligpit!
Oh, dito!
Bilisan niyo!
Dali mo.
Dali, dali.
Bilisan niyo!
Ah, doon, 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 doon.
Ay! Dali!
Tulungan mo kailangan.
Ili...
It's showtime.
Dalian niyo, ha? Ay! Naku, sandali. Ah, pasok kayo. Ah, pasensya na kayo at medyo natagalan.
Hi.
Ah, good evening.
Kumusta? Kumusta? Good evening.
Good evening. Mabuti.
Hi.
Ha? Ay! Ah, I'm sorry. Naglinis kasi ako ng bar, kaya dala-dala ko to. Ah, Mother! Ah, Ay, kumare!
Pare! Ay, pare!
Ah,
Ah, Mare.
Ah,
Limang milyon.
How are you?
ay, lima. Ay, ah, ah, big boy, iho.
Have a seat, please.
Bakit ba napakarami mong regalo? Anong okasyon, ha?
Upo kayo.
Upo po kayo doon, pare, doon.
Sige.
Thank you, Mare. Thank you.
Halika kayo dito, halika. Eh, dito, pare.
Ah, Mother.
Ah, yes. Upo ka, kumpadre.
Uh, this is for you.
Ay, maraming salamat, ha?
<laughs> Ah, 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 big boy, upo ka, iho. Kumpadre, ano ba okasyon?
Ah, Mare, ako hindi na magpapaligoy-ligoy pa.
Ayan.
Alam mo na siguro kung ano sadya namin dito. At alam namin na nagmamahalan sila. Kaya, pag-usapan na natin ang kasal.
Um,
Iha? Totoo ba yan?
Ah, ah, ah.
Ba?
Tumatayo.
Tumayo nga!
Oo, tumatayo.
Al alin tumayo?
Mami, tumatayo.
Alin tumayo?
Tumatayo ang mga tao kapag ginanap ang kasalan sa maliit na simbahan. Diba?
Ah.
Diba?
<laughs>
Oo nga naman.
Ah, walang problema yan, Fifi. Eh, humanap tayo ng isang malaking simbahan.
Ay.
Sa katedral, ah.
Ah, katedral!
Yan, katedral.
Pero bumaba naman. Ay.
Bumaba nga.
Bumaba.
Naku, ayan na.
Alin ba?
Bumababa ang buwan ngayon. Ah. At ang sabi ng mga Chinese eh, kailangan daw eh, tumataas ang buwan! Full moon. Hindi ba, Mother?
Right, daughter.
Mm. Huh.
Uh, Father, where do you think the occasion of our wedding plans?
Mm.
<laughs>
Aba, iho, nasa sayo yan.
Ah.
Kung gusto mo eh, sa Amerika, sa Russia, sa Europa, mamili ka, anak.
Ah.
Father, how about wildlife?
<laughs> Mother? Mm. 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 Mm.
Oo, ireserba mo na yan para sa honeymoon.
Ah, oo nga naman.
<laughs> Eh, oo nga naman.
<laughs>
So, ano yung petsa?
<laughs>
Pag-usapan na natin?
Petsa! Ang petsa ay napaka-importante sa kasalan. Kailangan ay tamang petsa sa tamang pagtaas ng buwan. Hindi ba, Mother?
Right, daughter, right.
Ah, Fifi, bakit naman tila ang dami mong reklamo, iha?
Ah.
That's right, Fifi. You are already fully booked in your reclamation point.
Oh. Ah. <laughs>
Ah, kumpadre, kailangan maayos na natin ito sa lalong madaling panahon, ha? Ang kasal ng mga bata.
Oo nga naman. Oo nga. At pumili na tayo kung anong simbahan. At kami hindi na magtatagal, madre.
Ah, salamat.
At marami pa kami nga asikasuhin.
Compadre. Thank you for coming, compadre, ha?
Ah.
Thank you so much. Uh, uh,
Ah!
Fifi, sige
Ay.
uh, yes.
ha.
Ay, no.
Uh, thank you, compadre.
Ah.
Thank you. Beso, beso.
Limang
Oh, sige.
Uh, yes, uh,
milyon.
Ah, Bulldog?
uh,
Eh, este, ah, Big Boy, maraming salamat, ha?
Mare.
Si, mm.
Ah, sige. Maraming salamat po.
Bueno, okay, Fifi.
Fifi, bye-bye.
come, big boy, this
Okay.
Tayo na, tayo na.
way. Adios,
Bye.
Sige, bye-bye.
compadre.
Mm.
Sige ho. Thank you.
Bye.
Adios.
<laughs> Oh. Ito buhay to. Ah? Edu? Ah? Edu? Edu, sabi ko naman sa iyo eh. Maniwala ka. Edu, mahal kita, Edu.
Ang aking pakiusap ay isama sa inyong mga panalangin ang mga ikinakasal ngayon at tanggapin sa pamayanang Kristiyano. Ang sinumang tumututol ay...
Tumututol ako! Kung meron mang lalaking karapat dapat magpakasal sa babaeng ito, walang iba kundi ako!
Mami.
At kaya lang ito magpapakasal dito ay dahil doon sa limang milyong inihiram ng airmats niya!
Pipi, sa maikling panahon ng pagkakakilala natin, napamahal ka na sa akin. Kaya binibigay ko sa iyo ang karapatan. Mamili sa amin dalawa kung sino pakakasalan mo.
Tama na! Suko na ako! Taas ang kamay ko! Alam kong langit ka, lupa ako! At ikaw, kahit na mabait ka, maganda ka, at pinag-aaral mo ako, minahal kita. Maging sino ka man.
Edo! Sandali! Ah! Edo! Sandali! Hintayin mo ako. Edo?
Kuya, ano ka ba? Ilang araw ng ganyan ang ginagawa mo, pinababayaan mo na yata sarili mo eh.
Elvin, kaya ko to.
Mabuti pa, sumama ka na lang sa amin, magdi-disco kami. Para maiba yung atmosphere mo.
Sige, kayo na lang. Don't bother yourself for me.
Kuya, kilala kita.
Kilala mo ko na okay, di ba? Sige, go ahead. Enjoy your self-reliance. Okay?
Sigurado ka?
Sigurado ko. Don't worry. See? I'm happy. Oh. <laughs> I'm happy. Sige na.
Okay?
Okay lang.
Yeah.
Hmm. Okay lang ako. Eh.
Ito na ho yung inumin niyo.
Thank you.
Uh, um, Kate, pasensya ka na. Kinausap ko pa yung kapatid ko eh.
Hindi, okay lang yun. O paano? Shall we go?
Let's go. Um, Ana, linisin mo yung kwarto ko para pagdating ko, matutulog na lang ako.
Opo.
Hmm.
Tinan mo nga naman ang swerte bay ng tao. Tinan mo yung dalawa.
Oo nga, no? Sexy naman si Kate at mayaman pa.
Aba, ay gwapo naman si Elvin.
Talagang bagay na bagay silang dalawa.
Nakakainggit ba yan, oh?
Oo.
Hindi ba, Ana? Anong ginawa mo dun?
Ewan ko sa'yo.
Hello?
Hello, Natasha. Siguro naman ay may idea ka na kung bakit ako tumatawag sa'yo.
Oh, ano yung kaso, boss?
Well, nag-decide ang network na i-renew ang contract ni Andy.
Eh, bakit hindi niyo muna ako kinonsulta? Ako manager niya.
Bakit pa kita kukonsultahin? Ginawang three times ang talent fee niya. On condition, nalayuan mo siya.
Boss, wag naman natin itong pag-usapan sa phone. Siguro mag-dinner tayo. Mag-usap tayo ng harap-harapan.
Masyado nang maraming negative write-up sa press tungkol sa relasyon ninyo. At alam mo naman na makakasama yan sa karir ng bata. Pero huwag ka mag-alala. Bibigyan kita ng one hundred thousand pesos for your sacrifice.
Pero boss...
Hindi na kailangan. Hintayin mo na lang ang cheque ko.
Pero...
Hi, boss! Nag-grocery ako. Binili ko mga paborito mo eh. Um, saan ba yun? Teka. Mm, ayun. Ayun! Diet Coke! Mm-hmm. Mm, orange juice? Uh-huh. At saka pineapple juice? Ah, uh, teka. Ba't kanya itsura mo? Ano bang problema mo? Hmm?
Andy, magmula ngayon hindi na ako magmamanage sa'yo. Ang network na ang hahawak ng karir mo.
Biglang-bigla naman yata yan. Ano bang nagawa ko? You're dropping me like a hot potato.
Ganyan talaga sa showbiz, Andy. Pero magsasama pa rin tayo bilang magkaibigan. Minsan higit pa sa tunay na magkapatid. Pero darating din ang panahon na maghiwalay din tayo tulad ngayon. I'm out of your career so you can get out of my life.
Paano ka na?
Akala mo hindi ako nakinabang sa'yo? Nakinabang din ako! Babayaran ako ng network ng one hundred thousand pesos bilang finder's fee. Marami naman akong mahahanap dyan na ibang talents. Akala mo wala akong madidiscover? Marami pa dyan! Mas higit pa sa'yo. Kaya pwede ba umalis ka na? Umalis ka na!
Kilala kita eh. Kailanman hindi natin pinag-usapan ng tungkol sa pera. May utak ako. Alam ko, alam ko gusto ka nilang tanggalin. Um, pero, kung tatanggalin ka nila, tanggalin na rin nila ako. Alis na ako. Hindi mahalaga ang karir ko. Ang mahalaga sa akin ay ikaw. Dahil mahal kita eh. Mahal kita. Yeah. Mahal kita. Uh, mahal, mahal kita.
You know, Dad, Mom, I really shy type to all the good manners and right conduct you given to me.
Huwag mong intindihin yun, anak. Gusto lang namin makabawi sa mga pagkukulang namin sa'yo nung mawala ka.
Uh, thank you for all the supporting papers. You know, Mom, Dad, I have good news for you.
Iho? Talaga, iho? Ah, ano yun?
I discovered the Philippines. Ah, este, uh, the girl of my dreams.
Naku, sana naman, anak, ay siya na ang babaeng makapagpapaligaya sa'yo.
Maganda ba siya?
Maganda. She's a girl.
Alam ko.
Like Jezebel.
May buntot?
No! Only above sea level. <laughs> She is like a heavy equipment. And her beauty is like a beauty parlor. <laughs>
Aba, maganda nga yan, iho.
Hmm?
Matutulungan kita dyan.
Hmm.
At lahat ng support ng kailangan mo, hmm. ibibigay ko sa'yo, iho.
Hmm. No way. She's mine. I have my own supporters. It is delicate if you enter the dragon.
O ba't di mo pa tinuloy? Sana binangga mo na yung poste para matapos na. Andy, kanina pa tayo umiikot dito. Wala kang salita. Para akong dito na wala akong kasama. Ano ba, galit ka ba sa akin? Magsalita ka. Meron ba akong nagawang ayaw mo? Galit ka ba sa akin, ha? Andy? Andy! Sandali lang! Andy!
Huwag mo ako iwanan! Bakit mo ako iniwan? Nagseselos ka ba?
Oo! Nagseselos ako! Dahil nagpapahawak ka ng kamay, nagpapaakbay ka at parang gusto mo magpahalik!
<laughs> Andy! Andy! Andy!
Huh?
Andy!
Yung brake!
Andy!
Yung, yung handbrake!
Andy! Andy! Dalian mo!
Ah!